It's me, LC, and welcome back to my YouTube channel. Hello guys, good morning. It's Saturday today. So, umalis sila amo. Umalis si amo kasama si Lucas. So, kami lang ni baby na iwan dito. So, it's another day today, guys. So, eto, umaga-umaga ako'y maglalaba. Maglalaba tayo. Kasi umalis sila amo. Kasi mamaya aalis kami. So, kailangan matapos ko ito labahan na to. So, naisampay ko na yung iba. Hindi na ako magpe-prepare ng pagkain kasi kakain na sila sa labas. So, ako lang maiiwan dito. Dito na ako manananghalian. Gising ang baby! Hello! Eh, nakapagsampay na ako. Sampay na ako kanina. So, ayan, titiklopin ko na lang yan. May heater naman dito kahit wala kaming terrace dito sa labas. So, ayan. Yung bintana kasi sarado lahat. Wala siyang terrace. So, eto na lang gagawin ko. Mamaya magtitiklop. So, nag-message yung nanay ni Amo. Ngayon lang. So, dahil nga alam niya pupunta kami doon, nagpapadala siya ng, ayun, isang sibuyas daw. Kasi punta kami mamaya-maya, mga alas 3. So, kailangan kong i-prepare yung mga dadalhin namin. Kasi, gano'n naman kami dito pagka once na ano, parang wala ring, parang same din sa Saudi. Dadalaw kami sa bahay ng parents ni Amo, ganyan. Yun nga lang doon, sa gabi kami pumupunta. Dito naman, sa araw naman. Ay, nagdidilim ang aking camera.
Pero mamaya, papasok muna si Lucas sa school. Pasok muna siya, kasama niya si among babae. Then kami dalawa lang ni among lalaki at saka ni baby ang tutuloy kay nanay. Pero baka may aalis din si among lalaki. Ako lang maiiwan dun. So guys, alas 2 na ng hapon. Wala pa sila amo. Pero alas 3 kami aalis. Hindi ko alam baka mamaya. Hindi ko alam kung natulog na si Lucas kasi aantokin yun sa school. So, prepare ko lang yung sibuyas na sinabi ni nanay kasi baka mamaya makalimutan ko. Tapos, napaliguan ko na rin yung alaga ko. Kaya, ako na lang yung magre-ready. Tapos, para baka mamaya pagdating nila, sabay alis na. Ganun kasi sila minsan. Alaga ko. Itong una siya nilagay. Yan, akala ko mag-aano pa siya ng gatas. Nakatulog na siya. So, alas 2 na. Yan, so prepare ko na rin yung sarili ko. Hello guys, it's Sunday today. So, 11 na ng umaga dito. Ngayon pa lang ako lumabas. Yun, last Sunday, hindi ako nakalabas kasi umalis si Amo, pumunta ng Macau. So, umalis si Amo lalaki. Then, nagstay lang ako sa bahay. So, additional ano yun, additional payment yun. So, isasama nila yun sa salary ko next salary ko, next sahod ko. So, ngayon, punta muna tayo ng church. Punta ako ng church, dadaan muna akong church. Then, after nun, kasi nung nakaraang araw, kinontak ako nung inaanohan ko ng part-time. So, magpapaano siya ngayon, meron siyang ipapagawa. Kaya, mamaya after siguro ng church, pupunta ako doon. Then, ayun. Dito lang naman yun sa may North Point. Sa North Point lang ako pupunta mamaya. So, malapit lang dito yung sa amin, sa may Quarry Bay. So, ngayon papunta ako ngayon ng MTR. So, andito ako ngayon sa papuntang MTR ng Quarry Bay. Ayan. Punta tayo. So, marami na naman tao ngayon pag Sunday. So, kanina, bago ko umalis, kumatok si among lalaki sa kwarto. Akala niya raw kung sino yung, ano yung mga naririnig niya kanina sa may kwarto. Hindi, akala niya nakaalis na ako, pero hindi pa ako umalis kasi tinapos ko muna yung ano, yung plantsahin ko para, well, mamaya baka gabihin ako pagkatapos mamaya sa part-time. So, ganito rito guys sa Hongkong, pag once na may part-time, dagdag income din yun, sayang din, di ba? Kaya, sinunggaban ko na.
Lalabas lang natin, guys. Dito tayo sa Wan Chai. So, kalalabas lang pa lang natin. Kagabi, galing kami kay nanay. So, nung pagpunta namin kay nanay kahapon, doon na kami nag-dinner. Tapos, siguro mga 8 na kami nakauwi noon. Nung gabi na yon. Then, nagpatulong siyang magpa-change ng bedsheet. And then, after nun, so nagpatulong siyang magpapalit ng bedsheet. Then, after ko magpalit ng bedsheet, mamaya inabutan niya ako ng 100. So, ayun lang, nagpapalit lang siya ng bedsheet, tapos inabutan niya ako ng 100 Hong Kong dollar. So, sayang din. So, dagdag ano na rin yun, di ba? Dagdag allowance na rin. Hello guys, nandito na ako sa part-time ko. Umalis na ako kanina ng maaga dun sa church kasi hinahabol ko yung oras papunta rito sa may pagtatrabahuan ko ngayon today. So, eto siya yung lugar niya. Taas. Galing tayo dun kanina sa baba. Paakyat tayo dito ngayon. Pwede naman mag-bus, kaso mas feel kong lakarin kasi malapit lang naman. So, kanina, nag-message na yung friend ko. Sabi, tinatanong ko tuloy ako. Sabi ko, oo, tuloy ako. Tinapos ko lang kanina mag-lunch. Then, dumiretso na ako dito. So, wala naman ako ibang gagawin ngayon kundi yun lang, magpa-part-time. Kasi sayang din naman. Hindi naman siya palagi ang nagpapagawa. Minsan lang. So, kailangan pagka dating ko mismo doon, kailangan ko siya sabihan na nasa baba na ako kasi susunduin niya ako sa baba. So, nandito na ako. Wait na lang ako ng reply niya. Sunduin niya ako rito sa baba. Grabe ang taas ng place.
So, kasi hindi ka pwedeng pumasok basta-basta dyan dahil private siya. So, susunduin na lang niya ako dito sa baba. Wait ko lang yung reply niya, then papasok na tayo. So, mag-work muna ako, guys. Mamaya na lang.
Pag ganun kasi
So, nandito na ako. Wait na lang ako na reply niya kasi nag-message na ako sa kanya. Sabi ko, nandito na ako sa baba. And then, susunduin niya ako dito sa baba. Nandito ako sa may ano, sa may hintayan ng bus. So, kung sumakay ako ng bus, dito mismo ako sa tapat ng building nila bababa. Kaso, mas feel kong maglakad kasi malapit lang din naman. Kaya, naglakad-lakad na lang din ako. So, kanina sa ano namin, hindi na ako umattend ng meeting. Kaya sabi ko magpa-part-time ako. Ayun. So, Sunday na lang ulit daw kami magkikita-kita dahil merong event sa Sunday dito sa amin, sa Hong Kong. So, yun lang muna guys. Mag-work muna ako kasi hindi ako pwedeng mag-video mamaya doon sa loob. So, parang ano na rin, respeto na rin sa kanila. Mamaya na lang ulit guys. Grabe yung ulap oh. Ang baba oh.
Oo nga no.
<laughs> Di ba?
Oh, kala ko tinutukoy mo sa taas.
Hindi, ayun ang baba oh.
Ulap ba yan?
Oo. Di ba? Ang ganda no. Ayan oh. Ang baba. Grabe, mataas na ba to? Grabe guys yung ano, baba ng ulap niya oh.
Ulap ba yan o sunog?
Hindi, sobra naman sunog yan hanggang ano?
Sunog ata!
Ala, sunog na yan. Ganyan kalaki. Mukha nga sunog oh.
Sunog! Hala!
Ang tindi naman ng sunog na yan. Saan ba yan? Di ba dagat na yan dyan?
Ba't ganun? Uy, di tsulay ba? Di ko 外口有奇怪喎，鬼肥。
Sabi guys, oh, hindi ko alam kung sunog yan o ulap oh.
我而家先見到喎，雲嚟㗎定火燭啊？
Sobrang kapal. Grabe, ang kapal ng ano, usok.
哦，我 都係第一次見到喎。
Oo nga, di ba? Mukhang usok talaga oh. Hanggang dun. Grabe. So guys, kalalabas lang natin ng Taikoo Station. Dito na ako bumaba kasi dadaan ako dito sa DS malapit sa Taikoo. At may bibili muna ako.
Daan tayo dito sa DS. Kasi may bibilhin ako.
係啊，
Na lang siguro. At saka,
哇！好大力啊，大佬！
ito. Yung maanghang. Tapos,
打隻試咗先啦，打隻試落去嘅係
ano pa ba? Ito, corn bits. Hindi tayo nito. Corn bits.
呢邊冇啦吧？
4 lang siya.
我記得我就見過湯毛。
Yung Oishi naman nasa 5.
但係呢度個拍
And then, kuha tayo ng mga isa.
啲嘢真係擺唔係啲 iPhone 嚟嘅位。
Ito. Ito na lang.
iPhone 係呢啲位，你俾個你咯。
$8 lang siya. Tapos, ano pa ba? Ayun. Binili ko. Bayaran na natin. Medyo mura kasi dito. Pag dito ako bibili, medyo mura siya. Kaya pagka marami kang papadala sa Pilipinas ng mga chocolate, mas maganda ko sa DS ka bibili. Ayan o. Nasa $15 lang. So, ayun. Yung total nung pinamili ko kanina is nasa $27. Tapos, nagdagdag lang ako ng maiinom. So, itong soft drinks kasi na to, itong soft drinks na to, itong Coke, pag nabili mo sa DS is 7 lang. Pagka bumili ka sa 7-Eleven, siguro nasa $10 o kaya ano, nasa $12. So, nakatipid ka ng 3 pag sa DS ka bumili. So, yung kanina, ang binili ko sa $27 is isang cornick, tapos isang Oishi at saka cup noodles na malaki, tapos isang balot ng Magic Flakes. Ano na siya, $27. Tapos nag-add lang ako nitong 7. So, $34 yung mga nagastos ko.
So, ayun. Kasi hindi na ako bumaba dun kanina. Nag-MTR na lang ako. Hindi na ako nag-trams kasi medyo matagal ang abangan ng trams. Lalo pag ganitong oras. Nasa alas 8 na. Siguro pagdating ko, baka napaliguan na nila si Laura. Tapos, nakaligo na rin si Lucas. So, ako na lang yung maliligo. Tapos, ayun na. Matutulog na. Diretso na kami sa kwarto ni Lucas niyan. Kasi bukas na umaga may pasok pa siya. So, bukas ko na siguro ipe-prepare yung gamit ni Lucas. Gising na lang ako ng maaga. Daan muna ako ng 7-Eleven kasi magta-top up ako sa Alipay ko para just in case na magpapadala ako sa Pilipinas, may laman yung Alipay ko. Tatawid pa tayo doon sa kabila. Pag nag-stop over to rito, dediretso na ako dito sa gitna.
So, ayun, pinatulog ko muna si Lucas. Tulog na siya kasi maaga papasok bukas. So, ayun lang guys. 8:30 na ako nakapasok dito kanina. And then, nag-shower muna ako. Tapos, nag-asikaso. Then, pinatulog ko muna yung isa kasi makulit yung pagkagising pa. So, ayun lang guys. 8:30 na ako nakapasok kanina. Okay lang kasi 9 naman yung curfew ko. Kaya, okay lang na ano na medyo malate. Pagdating ko nga rito, napaliguan na pala nila kanina si Laura. So ayun guys, thank you sa pagsama sa akin today. And see you again to my another video and another vlog. At ayun, God bless. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe my channel and click mo na rin yung notification bell sa baba para lagi ka updated sa aking mga video. God bless. Bye!